So ayun na guys, magsasaing na po kami kasi dito kami mag-dinner. Kasi mag-prepare bukas para sa anniversary. Second anniversary bukas. So dito yung ating uulamin for today. Ayan, magsinigang. Sinigang ano po tayo? Shrimp. Shrimp. Sinigang shrimp po. Ayan po si J-Ford. Hi! Ito yung aming ulam for today's video kasi madami kasi kami ngayon dito sa Hinaguan at magluluto po ang ating kaibigan si Paloma Luma Vlogs. Ayan. Si Paloma Luma Vlog po yung nagluto ng tina. <laughs> Murag na kuan na. Nagsiga na. Adobong atay po. Atay. Atay ng manok. Oo. Ayan guys, oh, di ba ang sarap. At syempre, hindi mawawala yung ating next na lulutuin na si J. Ford po yung magluluto. Ang kaniyang menu ay sinigang. Sinigang ba? Ah, buttered shrimp po. Ayan po yung shrimp niya, oh. Ayan po yung buttered shrimp. Uy! <laughs> Sinigang na ano, na shrimp, na hipon. Ayan po yung mga ingredients niya. Ayan yung hipon, oh. Diba? Buttered shrimp. Yung ko butter, kung ano ba ito, buttered shrimp na, ano man, no, kay kaldero. Oo, so ayan, magluluto na po siya, guys. Ilalagay na po niya yung, anong tawag dyan, Day?
Radish.
Rab.
Radish.
Radish. Ayan na guys. So, ito na nga guys. Lalagyan na po at timplahan na po ni Paloma. So, ayan, nilagyan na po ni J. Ford ng patis.
Patis.
Di ba ang sarap niya guys?
Marami naman tayong sili. Meron dyan. Papakulayin mo muna.
So, ang ulam natin for today,
Sila madam basta kuan kaning atay.
Ha? Hindi madam.
Extra niya.
Naman ko dito. Inom sila kay.
Sabi na wala tayo
May bahaw.
More on ba? Yung ulam natin guys. Ay,
Wala kanting.
Wala, hindi ako nung mga panahon, hindi ko
Hindi ang red ball.
Kita tayo manok. Oo.
Manok.
Liver of chicken. Liver.
Dito, Beshi. Dito tayo, Beshi. Tabi tayo, Beshi, kumain.
Yan!
Dapat magkukwentuhan tayo, Beshi.
Sinigang! You eat sinigang? Heavy. Yeah, it's heavy, di ba?
Ano ba to?
Ha?
Oh, ano, kasama ko si Marian Ambisyosa. Kasi nga, ambisyosa nga daw. <laughs> Kasi ambisyosa, bakit Marian Ambisyosa, Beshi?
Because I'm so ambitious person.
Oh. Kasi may sa mga ano, mga drip. <laughs>
Bangko?
Naulam naman yung sinigang na hipon. At saka, ano.
Ito na.
Kain tayo, guys.
Ako ba mo ate?
Walang maanghang.
Linggo.
Kamusta ka naman, Beshi?
Ano naman ako?
Parang pumapayat ka, Beshi.
Ha?
Pumapayat ka.
Diet kasi ako.
Anong klaseng diet mo? Parang maganda. Saka nakaka-dry.
Hindi ako, yung iba kasi wala dito, kaya nakipag ano sila, inuman sila doon sa ano, may kasal. Kami lang muna dito. Ayan, kakain na po sila. Ayan po Sir Rhea, Sinday Katok.
Mag-order kag manok. Padula naman sila Britney kay papalit og manok. Atay.
Tawag dito ah.
Mapalit na ba sila ni Britney?
Wala mo rin butang og G, E, G, O, I, wala mo rin
Gusto nga, 5 ka kilo.
Wala mo rin
Tawagan ako si Britney dayon nga, di na magpalit og manok kay ilan ni Caridad na. Kabalo ka sa gihatod ni Caridad 5 ka kilo, atay. Abi niya atay, 5 ka kilo.
Mao gani wala mo gikumpleto sa wala mo giatay, giatay ay wala atay ra ba diya shortcut ba atay tanawa atay na nang deliver. Tawa jud ko.
Awa.
Hubog kasi bakang nito, no?
Wala pa.
Ah, di ba siya hubog?
Huwag ka maglakad na.
To.
To!
To daw to.
To, to! To!
Na sa chipod nga to, bugupon mo Japanese.
Hindi kaya sila.
Mas tamis ang sinigang.
Dili galing mo kuan.
Ang sinigang man gud pag di man ma-justify mura na sa panos nga sudan.
2025. ES.
Dapat pag magsinigang ka, aslom gyud nga aslom gyud.
Kung magdugay.
Hindi, kaya wala naman siya anad sa sinigang. Kasi apa ko.
Sa tikas.
Hindi ta anad sa una no. Hindi ta sa
Mura pa rin mino sa Manila.
Lami gid sinigang basta minsan lang.
Yung mga ano na. Dagdag dito.
So ano mong nainom giatay.
Dire, gabi.
Bukas.
Pagkuhan og kuan ba? Tanan mga details, mo ta kag brochure.
Gani.
Kay para dito na ko mag-print. May print sa eskwelahan, lalo sa office.
Sulat na ko tanan, sulat na ko sa imo.
Oh ha.
Dan makakuha ka og mas
Start?
Ay, ma-print ka. Ay, parang calendar lang ba?
Alauna pa akong duty. Itong anak, dasa lang ka kuan.
Second anniversary.
Pwede na.
Dagan kaayo, wala ra 20, dagan pag 20, more than 20 pa ang nag-inquire karon para sa venue.
Mabot pa ka ng beer mat na. Yan na ka mabuka. Dapat unay mabook, isulat gid siya kay maana ba ma-double booking.
Dapat na di siya kalendar na dito din ibutang para dili ko mawala.
Ah.
Pwede naman ka ng
Lagwate mi sa umawas.
Naman mga baligya ka ng calendar bitaw every month. Mga kanang murag notebook na siya or libro bitaw.
Friend. Brenda.
12 months.
Napa daw misa ugma. Napa daw misa.
Sige mo.
Pwede rin mo.
Wala man?
Wala man. Wala man ang blessing, anniversary naman.
Mana open ni ang blessing.
Kalmari na sa Susi mo gatong maway.
Ne, Rom ne, wakata?
わかった。迷った、迷った。
Ah, wa ano ta, wakaranay ne.
Yo, wa ka na.
Ikaw siya sa iyong be.
Sukisan. Oyong wa, sugoy umay. Ana taga hosti. Ah. Sugoy ne, onggoy da kara.
Uy, kano si Uyong sa